Ready, game, roll, action.
Ilan taon, Brad? Ano? Ilan taon ka na ba dito? Hoy! Pre! Pre! Ilan taon ka na ba dito? Ah? Eh? Ilan taon ka na dito? Ah? Tinatanong lang naman kita eh. Ilan taon ka na dito? Parang hindi kaya namamansin ngayon. Dati naman kita kakwentuhan dito ah. Hoy! Ano? Tinatanong lang naman kita eh. Ilan taon ka na dito? Hoy! Eh! Eh! Pre! Pre, ilan taon ka na dito, pre? Brad! Brad! Brad, ilan taon ka na dito? Ah, hindi ka ba nainip dito? Tagalan natin dito. Hoy! Hoy! Usapin mo naman ako, napagod na ako sa'yo kanina pa! Kanina pa ako nagkukwento rito, ayaw mo magsalita! Inaano ka ba? Ha? Busy ka yata dito eh. Ano mga inaano mo rito? Ha? Yung problema natin dito, hirap naman eh. Para ayaw mo sumagot eh. Ayun na pa ako nakipagkwentuhan sa'yo eh. Hoy! Laki ng ano ma. Eh, alam mo namang eh, <laughs> hindi ba namiss yung pamilya mo eh. Hindi ka man lang lumalabas ng uh, bahay. Para ka namang ano eh. <laughs> Ang hirap sa'yo. Wala ka man lang imik. Ang tagal na natin nagkukwentuhan. Wala ka man lang uh, reaksyon sa akin. <laughs> Pero okay lang titinda dyan ha. Kahit anong kwentuhan natin, di nagagalit. Di ba? <laughs> Kaya sinasabi ko sa'yo. Kaya kung ako sa'yo ha. Nasabi ko sa'yo, huwag ka masyado mangungutang. <laughs> Hindi ka na makausap. <laughs> Wala ka man lang imik. Paano yan? Iskierda na ako. Para kang ano. Labas mo na ako. Yeah. Wala ka man lang ano.